Good morning guys! For today's video guys, ayan, uh, magdadala naman tayo ng mga benta natin sa ukayan, sa store natin, and uh, i-check natin kung magkano na po ang uh, napagbentahan natin for uh, one week. Ayan, so tignan natin and uh, ibebenta na rin natin yung mga shoes natin dito, yung basketball shoes, kasi nga uh, taglamig na, umulan na, and uh, bira na natin silang magamit. So uh, check nyo yung mga sapatos natin dito. Ayan guys, meron tayong uh, Kyrie five. Ayan, Giannis, uh, Freak. Meron tayong Kyrie. Ayan, ito yung mga ibebenta natin dun guys. Then Giannis ulit. Orange naman. And Kyrie ulit. Ayan, halos mga bago pa to guys. Then i-release na natin yung slipper slide. Ayan, bagong bago pa. Yung mga yan guys ang dadalhin natin doon. So abangan nyo guys. Yan, magaganda pa to. Halos bago pa lahat yan. Oh. Halos hindi pudpud guys. Yan. And yung mga yan, yung mga bagong kuha natin guys. Ayan, dadalhin natin doon. Lahat yan. So ayusin na natin. And tara. So ayan guys, andito na naman tayo sa table natin. Ayan. Iayos na naman natin siya and uh, reprice tayo sa mga luma. Then ilalagay natin yung mga bago natin kuha. So ayan siya guys. Let's go! So ayan guys, tapos na tayong magligpit na naman ng ating mga benta. Ayan guys, andito na yung mga Kyrie natin. At saka Giannis, Nike, yung slide andun na rin. Mga new arrival nandyan na. Ito, andito na rin yung Rip in Deep guys. Ayan, Rip in Deep. Mga band shirt, nailagay na natin sila guys. So see ya. Ayan, check naman natin guys kung uh, magkano yung kinita natin ngayong week na to. Let's go!
So ayun guys, uh, pauwi na tayo and uh, solid na naman ang ating one week and two hundred forty-five euro guys, equivalent to fifteen thousand guys. Ayan, fifteen thousand pesos, napakasolid. And let's go!